Engagement ring ni Kim Chiu, ipinagmalaki sa publiko. Ipinakita ni Kim Chiu sa publiko ang kanyang engagement ring na bigay ni Paulo Avelino, at agad itong naging usap-usapan. Sa kanyang Instagram post, proud na ipinakita ni Kim ang napakagandang singsing na simbolo ng kanilang pagmamahalan. Maraming netizens ang kinilig at nagkomento na bagay na bagay kay Kim ang singsing. Sinabi ni Kim na ang singsing ay hindi lamang isang alahas, kundi isang pangako ng kanilang future together. Maraming celebrities ang nagpahayag ng kanilang kasiyahan at nagpaabot ng pagbati sa dalawa. Agad na nagtrending ang post ni Kim, at bumuhos ang suporta mula sa kanilang fans. Ayon kay Kim, hindi niya mapigil ang mag-flex ng engagement ring dahil sa labis na tuwa. Si Paulo naman ay proud na proud sa kanyang fiancé at nagpasalamat sa mainit na suporta ng kanilang mga followers. Patuloy na inaabangan ng publiko ang mga susunod na hakbang ng engaged couple. Marami ang excited na malaman ang kanilang wedding plans.
And this are chika for today mga ka-showbiz, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more updates.